Oh, ilaw, oh. Yellow corn mais, o mais you know? You know? Nyo, you know? oh mayis yan oh Dami niyo no Binalata na Ayan yung katabi niya oh, oh Ito binalatan oh. Binalata na Binalata na namin na yan oh hmm, Yellow corn oh Oh Ayan you know? oh mm -hmm. Oh Dami niyan Ano na yan oh Balat na Hanggang doon Ayan you know? oh Puro yung balat Ayan yung katabi niya oh Pero ito binalata na Ayan o. Oh. Oh, dami o. oh Lalaki mm. oh. <coughs> o. Oh. oh Ang lalaki niya oh. Magtanim tayo ng yellow O. Mm. Oh. Oh, dami. oh uh -huh. mm. Damo. ganda no. Oh. Puro yan yellow corn. Oh. Yan. Hmm. Oh. Oh.